Hi Ma, kamusta ka na? Sana ay masaya ka kung nasan ka man ngayon. Salamat sa pag-endure ng pain since the beginning. Mula pa nung ipinanganak kami hanggang sa lumaki kami, mag-aral kami, makatapos, makapag-asawa at nung nagkasakit ka, hindi ko makakalimutan yung pain na inendure mo para sa aming lahat. Yung tapang mo, kasi hindi ka talaga basta-basta gumive up. Talagang lumaban ka mula umpisa hanggang sa dulo. Hindi mo kami pinabayaan. Talagang hanggang sa dulo, prepare mo pa rin kami para matanggap namin na iiwan mo na kami.
Binigay po sa akin ng dito po sa pagwakas ng aking dahil na nagpahiwatig po siya ng bago ang aking buhay upang masaksihan po ng aking mga kaibigan, mga anak, na patunay na mas masarap po mabuhay ang marami po nagmamahal kaysa doon po sa maraming nagagalit. Unang-una po sa pamilya. Kilala niyo naman po ako kung sino ako. Kung paano po akong gumulong na buhay, buhay sa lupa. Ngunit, ninais ko po tumayo at panindigan ang sinasabi ng Panginoon Diyos sa kabutihan. Upang habang ako'y nabubuhay, ay magamit ko maging ehemplo ng aking pamilya. Hindi man nila matularan ay makahambing, mauwik, at matuto sila magmahal ng pamilya. Kasama po ang Panginoon Diyos. Ito po ay isang patunay na sinasabi ko na nagbigay lakas loob sa aking kalooban ang mga salita ng Diyos. Kaya hindi ko man po lahat masabi ay isa po patunay na ito po nakikita niyo ako na tatayo po ako kasama ang aking pamilya. Kasama po ang Panginoon Diyos. Marami po salamat sa inyo sa hari nawa ko yung pagtitiwala niya sa akin ay tuloy-tuloy niyo makita sa aking sarili. Maraming salamat.
Amen. Praise God. Hallelujah.
Sa Lord at tunay nga na talaga pong napakabuti ng Diyos. Wala pong ibang pwedeng magbago ng ating buhay kundi ang Panginoon lamang. Maraming beses na
Kita lang po kayo ni Mama. Pinaligaya niyo po si Mama. Kasi gustong-gusto niya po iyon. Ano eh, palakaibigan siya, mapagmahal siya. Ano siya, yung maano siya sa tao. Gusto niya yung tao. Walang kahit hindi niya kilala, madali niya makikilala yun. Madali siya makapalagayan loob. Hindi siya madamot sa pagmamahal. Ayun po, gusto ko lang pong sabihin sa inyo na yung buhay ni Mama maging aral po sa atin. Na yung mga pagsubok, di ba, yung 2 taon na nag-dialysis si Mama, iba pa po yung pagsubok ng naging nanay siya. Wag ko na po yun, napakahaba po nun. <laughs> Yun doon na lang po tayo sa nagkasakit siya kasi sinubok po siya ng buhay. Parang ako po naniniwala po, nagtitiwala po ako na siya po ay may korona ng buhay. Tama po, Pastora.
Amen.
Sa paghihirap, sa mga pagsubok, lahat po yun naranasan ni Mama. Hirap ng buhay, hirap ng kalooban, hirap ng physical lalo na nitong huli. No, so, dito po ako. Yung salitang imposible, walang imposible sa Diyos. Paano mo yun? Oh, imposible. Imposible po talaga. Yun po yung buhay ni Papa. Diba? Na sana wag kami <laughs> mamigaw. Mukhang ano naman, kasi 2 years naman eh. Nanawa, maano niya yun, yung pagbabago eh, hanggang ano na, hanggang kabilang buhay niya, no? Hanggang huli sandali niya. Na yung imposible, yung po yun. Kasi kami po bilang mga anak, although kami po nakakilala sa Panginoon na totoo na walang imposible sa Diyos. Pero sa pag nakikita mo yung realidad na si Papa magbabago, sinabi niya eh, binuka ng bibig niya, mamamatay akong manginginom, huwag niyo akong pakialaman. Diba? Mamamatay akong manginginom, tandang-tanda ko po yun. Ibig sabihin, huwag na kayo mag-try na babago ako. Pero hindi po kami nagbabago, ang Lord.